Guys, ang ating final arrange ng ating ref. Yan! Kahit puro tambak, pero maganda naman kasi nakabaunan lahat. Yan naman talaga ang realidad ng buhay natin, di ba? May mga tirang pagkain, ipasok sa ref. Yan na! Yan. Morning. Ngayong umaga, naglilinis ako ng ref. Kasi di ba dito sa kabila nalinis ko na. Ito na lang yung hindi. Parang uh, tanggalin ko, tanggalin ko yung mga laman niya. Kasi ang tagal na nang hindi. Siguro ma uh, three weeks before hindi ko na na siya nalinis ang ref. Yan, ngayon naglinis ako. Tapos mamaya ipakita ko sa inyo ang after ko. Pero mga tambak pa rin yung pagkain ang nakalagay dito, guys. Yan. Maglinis muna tayo. Linggo ng linggo, di ba naglilinis? Kaya kasi mamayang gabi, mamayang hapon magsisimba tayo. Di ba? <laughs> Magsisimba ang person, guys. <laughs> Yan. Linis-linis muna tayo ng ref. Yan, sabon ko na to siya lahat. Ang dito sa taas lahat, banlawan ko na lang. Tapos ito na lang yung mga mamaya o dito, puro tambak-tambak ang pintuan. Yan, ayusin ko. Kasi dito sa kabila, nalinis ko na yan. Dito, nalinis ko na yan. Ito na lang ang hindi. Yan, kasi mamayang hapon, pagka, pagkatapos ko ito, mamalansya ako guys. After mamayang hapon, magsisimba tayo. Para mabawas-bawasan naman ating mga kasalanan. Yan. <laughs> Kasi makasalanan ka, bingkay. Yan na guys. Oh. Guys, natapos na natin ang isang part ng, ng ref. Yan, tapos na. Ito din, dito sa pintuan niya, tapos na rin. Bago tayo mamalansya. At least nakatapos tayo ng isang nilinis natin ito. Oh. Hindi mo naman ito pagkakaila guys, nga puro mga tira-tira ang mga laman ng mga ref namin dito. <laughs> Yan talaga ang totoong realidad ng buhay. Ang mga tira-tira. Pero alam mo, ginabao, ginalagay kasi namin sa baunan. Ayaw ko kasi yung nakalagay lang sa plato. Gusto ko nakalagay sa baunan kasi parang, di, di ba hindi siya ma, mapasukan ng mga bakterya ang mga pagkain, yung mga tira. Kahit yung mga tira-tira namin mga pagkain. Alam mo, ang dami namin mga tira. Ito, o ganyan, o, hopya. Yan, ilagay ko. Balik ko uli yan kasi hopya yan, eh, oh. Yan, hopya ng busko yan, yung ganyan. Tapos ito naman, ano naman dito? Ito, hopya din yan ng busko. Pero ilipat natin sa isang lalagyan kasi para mabawas-bawasan ang ating mga tambak sa rep. Ito guys, ang tirang cake na to. Oh, yan. Mm. Yan, sari-sari. Ang laman ng rep namin, sari-sari. May cake, may ulam, may kung ano-anong anik-anik na pagkain sa rep. Yan, ganyan lang siya. Yan, mamaya ayusin ko muna lahat ang ref guys bago ko ipakita sa inyo kung ano ang final na arrange. Pero mga tira-tira. Huwag kayong mag-expect kung anong laman ng rep namin guys kasi puro tira talagang pagkain namin guys, promise. Hindi ko na ipapakita ang tambak ng mga tira <laughs> kasi nakakahiya.
Yan, yan lang muna. Ito, cake to. Tapos ito, hopya. Hopya yan ang boss ko. Ewan ko. Yan, ito. Hopya yan. Para makita niya dyan natin ilagay. Ilabas natin, no? Para makita, na, makita niya kung ano mga pagkain niya dyan sa ref na nakatambak. Tapos ito naman, yung cheese. Yung, ito matagal na to. Last year pa ito, yung queso de bola. Magpapasko na naman, guys. Oh, ito. May queso de bola na naman. Yan. Ilagay natin yan dito sa sulok. Yan, yan, yan. Ganyan lang yan, guys. Di ba ang linis ng ref? Ilang araw yan, guys. Madumi na naman yan. Mm. Kasi after three weeks ako naglilinis talaga ng ref. Yan, ganyan lang, oh, di ba? Kasi itong isa, nalinis ko na to. Isa lang muna ang ginlinis ko kasi itong mga, mga baboy-baboy na yan dyan, mga ito na lang ang hindi ko kasi nalinis yan. After three weeks na naman natin lilinisin yan, guys. Para mabawas-bawasan ang mga tambak natin sa ref. Kaso hindi naman natin pwede matapon yan. Ito cheese yun, oh. Yan, matagal ko na to. Hindi ko alam kung kailan ako gagawa ng ah, lasagna uli. Kasi may cheese ako doon, may box pa ako ng lasagna. Kaya ito, hindi ko lang alam kung kailan ako makagawa. Kasi wala pa akong mga ingredients. Ito pa lang. Yan na guys, babalikan ko kayo mamaya guys pagtapos na ako mag-arrange ng ref namin. Ipakita ko rin naman sa inyo kung <laughs> paano ang arrangement ng ref namin. Ang huwag kayo mag-expect yan. Ang, basta puro tambak guys, mahirap. Yan, ganyan na guys. May balikan ko kayo. Okay, so ginalagyan ko siya ng cover na bond paper, yan. Tapos ibalot ko sa plastic and bond paper para hindi siya madumihan yung, yung ano ng ref. Lahat yan nilalagyan ko, yan, yun, oh. Ginabalot ko ang bond paper sa plastic. Tapos i-cover ko dyan sa lalagyan ng ref. Ganyan siya guys. So yan, oh. Kasi dapat kalendar. Eh, wala na ako kalendar nga malalaki. Yan, para hindi siya madumihan. Kahit madu ma, may, ma, may basa man nga matapon, hindi siya doon kaagad madumihan sa ref kasi may cover siya. Yan lang guys. Tapos ayusin ko na ang mga laman ng ref kasi para tapos na ako. Yan na guys. Tapos na tayo maglinis ng ating ref. Ref na naman ngayon yan. Ito, ito talaga ang realidad ng buhay. Guys, ang ref puro tambak na mga pagkain ngayon kasi ang iba tinapon ko na. Tapos ito na ang laman niya. Yan, ito, oh, malinis na, di ba? <laughs> Kasi nilinis ko na. Yung kalahating, yung freezer, yung isang araw ko nilinis ngayon ito. Ito. Ganito guys, ito gusto ko kasi nakabaunan mga microwavable lahat. Ayaw ko yung nakatiwangwang yung pagkain. Alam mo yung nakaplato lang, ayaw ko niyan kasi mapasukan ng bakterya ang mga pagkain, di ba? Ito siya, cake nga, Ewan ko anong cake na to, blueberry cheesecake. Tapos ito yung cake na hindi ko din alam kung anong pangalan ng cake niyan. Mocha ito, hopya. Tapos ito, mga tira-tira, mga walang kaano-ano. Ngayon kasi nilinis ko, medyo lumuwag ngayon. Tapos ang ginagawa namin kasi hindi kami nagsaing araw-araw guys. Sinapainit na lang namin, nagsaing kami. Halimbawa, pag naubos na yung pagkain dito sa rep, yung kanin, tsaka kami nagsasaing. Yan, pula kasi kasi yan ginabaon nila. Tapos doon na lang nila pinapainit sa opisina. Tapos ito ang puti, tapos tubig. Mga sit, honey citrus tea, yan. Na ganyan lang. Wala na laman ngayon kasi naglinis ako, pinagtatapon ko ng mga iba. Tapos ito yung mga gulay-gulay nga mga kaunti lang kasi hindi pa kami, hindi pa ako na malengke, hindi pa ako nag-grocery sa Shopwise, yan lang. Tapos dito, wala rin kaming <laughs> itlog, ubos. Yung ganyan. At least ngayon, malinis na ang aming ref. Pwede na, pwede na uli tambakan ng mga natirang pagkain. Yan lang guys. Maraming salamat. Thanks for watching. Don't forget to follow my page, Bingkay. And please subscribe my YouTube channel, Felly Zerezo. Maraming salamat. God bless! Happy Sunday!